Gwapo kayo kalagi dyan.
Unay mo te. Ako lang te, ambilin na ni ba te.
Gwapo kayo.
Pagdali de, Junior.
Di sa kakita. Ya. Arsa ang iring dyan eh. Di kakita dyan. Karon nas karton.
Ismain na nagang laga na kanay strike ka bugla ko.
Tara. Hello guys. Nay ilang iring on ng anak. Upat ka ang anak. Pero daghan na sila iring dinhi. Kuha na ni sila.
Unsa mo?
Kampos na ni sila sa iring.
Mao na isa?
Isa, isa ko.
Muna ni sila ang kampos sa iring dani. Ug karon, pais ako dito sa kape diri. Ug karon guys, ag uli na ko sa balay kay nakadala na ko sa sudan.
Kaya na buhi na.
Ma, okay. Dagang na yan. Anak.
Kaya na buhi na.
Naay sudan guys nga akong gidala. Uli na ko sa balay. Ug salamat pagbalay. Nga gipadala ko ninyo sa sudan. Tunay ako ang awas guys oh. Nag taga Amerika na ni siya kay mura man ni siya sa nagkulutbong, nagjacket, nagpajama, nagmedyas. Di sayon kini. Umuli na ko, guys. Manaog na ko sa ilang balay. Pero madto pa ko sa ilang tindahan kay magkuha ko sa ilang gatas.
Ah, may na buang ah.
Kay dako na akong ke. Dako na akong ke. Og niya ko sa ilang tindahan kay manguha ko sa ilang kape. Jong! Bird tree na ako ko na. Nga guys, kukuha ko sa ilang bird tree. Tay!
Ug niya akong apo guys, kami gid diri duha ang ag upload kay unsa man. Nagkalimot naman ko usahay guys. Oh, bye-bye kuno siya guys, bye-bye. School na siya guys. So karon uli na ko sa amo. Uli na ko sa amo kay inom sad ko sa akong herbal. Dili pa ko mukaon, moinom ko sa herbal daan. Wala nga nila guys. Nagkaidaran ako pero liksi lang gyapon. Liksi lang gyapon kay atiman mo ko sa akong kaugalingon. Para nga ug asa ko niyo taman ma magpahuway, oh, okay ra. Uli na ko sa among balay sa akong anak nga isa. Ug unya ko na sad ni i-upload sa hapon. Mga alas sais nag-upload na ko kay kusog-kusog ng signal. Kay karon ay mga orasa hinay kay signal. Hurot na lang akong wifi ang di pa ko pa-upload. Okay, niya na ko sa balay. Og salamat sa pagsuporta ninyo sa akong video. Thank you for watching. Shout out sa mga followers. Thank you for watching guys. Ug magpasalamat ko sa inyong suporta sa akong video para nga panahon nga inyo na ko ipa-video, doon na nako'y napundo nga mga umadugangan na ako mga subscriber. Unya ko na sad ni guys i-upload sa hapon kay hinay kayo ang hinay kayong signal dinhi. I love you so much. Ug salamat sa inyong pagsuporta sa akong video.